Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes ngayong araw. Sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang pagpapalabas ng isang bilyong pisong pondo para sa itatayong mga Child Development Center sa buong Pilipinas. Alinsunod umano ito sa nais ng Pangulo na tutukan ng edukasyon lalo na sa bawat batang Pilipino. Ang iba pang detalye ay panoorin sa report ni Rose Babiera.
Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o D B M sa pangunguna ni Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas ng isang bilyong pondo para sa Child Development Centers o C D Cs sa mga low-income local government units sa buong bansa. Ayon kay Pangandaman, ito ay kasunod ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing prioridad ang edukasyon at human capital development. Naniniwala ang kalihim na mahalaga ang pagpapatayo ng mga naturang center sa bansa para sa kapakanan ng bawat batang Pilipino. Una rito, pinangunahan ni P B B M ang ceremonial signing ng Joint Circular para sa C D Cs noong April three. Ang Joint Circular na nilagdaan ng D B M at Department of Education ay nagbabalangkas ng guidelines para sa mga L G Us para makapag-set up ng C D Cs gamit ang Local Government Support Fund Financial Assistance to L G Us. Inanunsyo na rin ng Pangulo na walumpu't siyam sa mga benepisyaryo ay manggagaling sa Luzon, isang daan at anim naman ay mula sa Visayas, at isang daan at tatlumpu't tatlo sa Mindanao kabilang ang B A R M. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpahayag naman ng suporta ang tech giant na Meta sa panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Ayon sa isang opisyal, handang makiisa ang kumpanya sa inisyatiba ng pamahalaan upang maprotektahan ang mga social media laban sa pagkalat ng fake news at disinformation. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Suportado ng tech giant na Meta na kilala bilang Facebook ang panukala ng Kongreso na bumuo ng isang anti-fake news regulatory body sa Pilipinas. Sa ikaapat na pagdinig ng House Tri-Committee, tiniyak ni Doctor Rafael Frankel, Director of Public Policy for Southeast Asia ng Meta, na handang makiisa ang kumpanya sa inisyatibang ito ng gobyerno upang maprotektahan ang mga gumagamit ng social media laban sa pagkalat ng mali at mapanlinlang na impormasyon habang pangangalagaan din ng kalayaan sa pamamahayag. Ayon kay Frankel, matagal nang nakikipagtulungan ang Meta sa mga gobyerno sa buong Southeast Asia at Asia Pacific para makabuo ng mga patakaran at regulasyon laban sa fake news. Aniya, nakahanda rin silang magbahagi ng mga epektibo at naging hindi epektibong hakbang batay sa kanilang mga naging sariling karanasan. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Giit pa ng opisyal, mahalaga na ang bawat bansa ay may sariling solusyon sa paglaban sa misinformation at disinformation at ang Meta ay nakahandang makiisa sa pagbuo ng mga lokal na panuntunan na angkop sa konteksto ng Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Mag-aalok ng mga Medical Imaging Certificate Course ang University of the Philippines Manila. Sa ilalim nito, naniniwala ang unibersidad na makapagbibigay ito ng upskilling para sa mga healthcare professional gaya na lamang ng mga radiographers, medical officers at information technology personnel. Narito ang report ni Mili Borja.
Lumagda ang University of the Philippines Manila sa isang Memorandum of Understanding kasama ang Fujifilm Healthcare Asia Pacific para sa pag-alok ng mga Medical Imaging Certificate Course. Layo ng kasunduan na magbigay ng upskilling para sa mga healthcare professional gaya ng mga radiographers, medical officers at information technology personnel. Ang nasabing mga kurso ay pangungunahan ng mga faculty mula sa Mahidol University sa Thailand sa ilalim ng Fujifilm Asia Pacific Healthcare Learning Academy. Ito ay may tatlong antas na sisimulan na sa buwan ng Mayo. Kabilang sa mga course level ay ang Digital Imaging and Medical Informatics, Medical Informatics Intermediate, Picture Archiving and Communication Systems, at Medical Informatics Advanced Course. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa mas mabilis na immigration process sa mga O F W, binuksan na sa publiko ang pinakabagong O F W wing sa N A I A Terminal three. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Bukas na sa publiko ang Overseas Filipino Workers Wing sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Ang special counter ay mayroong anim na cubicle na ino-operate ng labing dalawang Bureau of Immigration Agents para maserbisyohan ang ating mga O F W sa paliparan. Ayon sa B I, layo nitong gawing mas mabilis at episyente ang processing para sa mga papaalis na Pinoy na nagtatrabaho abroad, alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na pagbutihin ang serbisyo sa mga O F W. Sinabi ni B I Commissioner Attorney Joel Anthony Viado na ang pagkakaroon ng karagdagang anim na counter spaces para sa mga O F W ay nagresulta sa mas maikling pila ng mga pasahero sa regular immigration counters. Ang inisyatibang ito umano ang patunay ng commitment ng bansa sa pagpapadali ng immigration procedures para sa anyay ating modern day heroes. Giit ni Viado, nais nilang mabigyan ng mga O F W ng maganda at magaan na karanasan sa immigration bago sila lumabas ng bansa para maghanap buhay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, ilang obra ng Young Ilonggo Artist ang bumida sa bayan ng Leon, Calugas sa Iloilo Province. At kabilang na nga dyan ang nakamamanghang mural ng bayaning si Captain Jose Cabalfin Calugas. Ang apat na kabataang pintor sa likod ng makulay na obra, kilalanin sa report na ito. Bumida ang obra maestra ng ilang kabataang Ilonggo artist sa pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan sa bayan ng Leon, Calugas, Iloilo Province. Isa na rito ay ang mural ng bayaning si Captain Jose Cabalfin Calugas na ginawa ng apat na fine arts majors mula sa University of San Agustin. Ang mga young artists na sa likod ng obra ay sina Ken Lawrence Cadenas, Shonette Militar, Ronil Torres at Rafael Jester Indicio. Matatagpuan ang nasabing mural sa labas ng Municipal Hall ng Leon at bahagi ito ng mga akdang sining na naglalayong alalahanin at parangalan ng kabayanihan ni Captain Calugas. Si Calugas ay isang Master Sergeant na namuno sa isang grupo ng volunteers na tumulong sa mga sundalo ng eighth Artillery Regiment laban sa Japanese troops sa kasagsagan ng Battle of Bataan. Siya rin ang unang Pinoy na ginawaran ng Congressional Medal of Honor ng pamahalaang Amerikano dahil sa kaniyang walang kapantay na kabayanihan. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maaari nang matamasa ng mga benepisyaryo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang mga benepisyo sa ilalim ng Konsulta Program sa aabot na labing-anim na health facilities sa lalawigan ng Baguio. Kung ano-ano ang sakop ng medical package sa ilalim nito, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Aabot sa labing-anim na health facility sa Baguio City ang kabilang na sa accredited healthcare providers ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ito ay sa ilalim ng konsultasyong sulit at tama o konsulta program na naturang ahensya. Labing tatlo sa mga bagong accredited ay mga district health centers, habang ang tatlo naman ay mga pribadong medical hubs sa lungsod ng Baguio City. Layo ng konsulta program ang magbigay ng ilang primary care benefits para sa mga miyembro ng PhilHealth, kabilang na ang pagbibigay ng gamot at ilang medical exams. Ilan dito ang complete blood count o C B C, platelet count, urinalysis, fecalysis at iba pang exam. Narito naman ang mga lugar kung saan matatagpuan ang mga district health centers. Samantala, inaanyayahan din ng PhilHealth Cordillera ang publiko na mag-rehistro sa Konsulta Package para may undergo ang mga ito sa first patient encounter upang malaman ang gamutan, serbisyo at referrals, kabilang ng preventive care upang matiyak ang kanilang magandang kalusugan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, binuksan na sa Diocese ng Northern Nueva Vizcaya ang pinakabagong Ecclesiastical Museum. Tampok ang ilan sa mga religious at historical artifacts ng kanilang mga simbahan na nagmula pa noong eighteenth century. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Bukas na sa probinsya ng Northern Nueva Vizcaya ang pinakabagong Ecclesiastical Museum. Tampok ang ilan sa mga natatanging historical image at liturgical artifacts na nagmula pa noong eighteenth century. Ito'y pinangalan ng Museo Dupax na matatagpuan sa Dupax del Sur sa simbahan ng Saint Vincent Ferrer, ang isa sa mga pinakamatandang simbahan sa Northern Luzon. Ayon kay Monsignor Vicente Emilio Tugadi, ang kura paroko at curator ng museo, magsisilbi raw anya itong patunay sa mayamang kasaysayan, kultura at pamana ng kanilang diocese. Ilan nga ay ang replika ng mga kwintas na gawa ng ating mga ninuno, mga kagamitang pangsimbahan tulad ng chalice, monstrance at ciborium na sinasabing nagamit pa ng mga paring Dominikano noong panahon ng mga Espanyol. Agaw atensyon din sa Museo Dupax ang isa sa mga telang tinahi ng kilalang mananahi mula sa Dupax del Sur na si Felipe Mayangat, ang huling kilalang mananahi ng West Pintuan. Tampok din sa naturang museo ang eighteenth century statue ni Saint Ignatius of Loyola at isa sa mga nagpapatunay na dating nasa pangangalaga ng Dominican missionaries ang kanilang simbahan. Taong twenty twenty-one, nang kilalanin ng National Museum of the Philippines ang simbahan ng Saint Vincent Ferrer at complex nito bilang National Cultural Treasure. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, inilunsad na sa Pilipinas ang kauna-unahang inclusive sports program sa Asia Pacific. Layunin ng programa na isulong ang inklusyon para sa mga individual na may intellectual disability sa pamamagitan ng sports. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Nanguna ang Pilipinas sa Asia-Pacific region sa pagpapaunlad ng inclusive special sports sa mga paaralan matapos pumirma ng Department of Education ng Memorandum of Understanding kasama ang Special Olympics Pilipinas. Ang Special Olympics ay isang global movement na layuning isulong ang inklusyon para sa mga individual na may intellectual disability sa pamamagitan ng palakasan. Ang M O U ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tugunan ang pangangailangan sa dekalidad at inklusibong edukasyon para sa mga Pilipino. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, layo ng inisyatibong ito na ipakilala ang Unified Sports sa mga mag-aaral na may intellectual disabilities kasama ang mga walang kapansanan bilang paraan upang maiwasan ang bullying, diskriminasyon at aggression. Tinatayang higit thirty thousand mag-aaral na may intellectual disabilities ang maaaring makinabang sa programa sa mga susunod na panahon. Samantala, pinuri naman ni Special Olympics Pilipinas Chairperson at National President Akiko Thompson Guevara ang hakbang ng DepEd sa pagtugon ng pansin sa mga mag-aaral na may kapansanan. Sa ilalim ng M O U, sasailalim sa training ang humigit kumulang two thousand teachers at staff ng mga DepEd para sa paghawak ng special sports. Magkakaroon din ng mga pilot activities sa mga pampublikong paaralan na magpapatibay sa unified sports culture at maengganyo ang higit fifty thousand students na mayroon at walang intellectual disabilities sa buong bansa na makiisa. Nauna nang sinubukan ng Unified Sports sa paaralan sa Pasay, Las Piñas, Parañaque at ilang bahagi ng Laguna tulad ng Santa Rosa at Biñan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Miss Universe Philippines docu-film mapapanood na sa Netflix at Coco Martin at Jiro Manio binigyang parangal sa Inding Indie Film Festival twenty twenty-five. Ang mga detalye panoorin sa Showbiz Report na ito.
Sa May two, magpapasiklaban na ang mga kandidata sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Pero bago yan, M U P H documentary film na muna tayo. Mapapanood na kasi sa Netflix ang A Queen's Runway. Tampok ang never-before-seen interviews at exclusive behind-the-scenes before, during, and after ng prestihiyosong pageant noong nakaraang taon. Dito, masisilayan na bukod anya sa glitz and glamour ay ang matinding sakripisyo ng mga beauty queen.
Magugunita ang Bulakeña Beauty na si Chelsea Manalo ang nakasungkit ng corona last year. Bagamat bigo mang mapanalunan ng titulo bilang Miss Universe International Pageant, siya naman ang kauna-unahang Miss Universe Asia. Samantala, sa iba pang balita, binigyang pagkilala sa nagdaang Indie Indie Film Festival twenty twenty-five ang mga aktor na sina Coco Martin at Jiro Manio. Ang Batang Quiapo star ginawaran ng pinakapaboritong artista ng Masang Pilipino Award. Habang ang pinagbibidahan naman nitong teleserye, wagi ng People's Choice Award at Gawad Parangal sa Puso ng Sining Excellence Award. Sa naturang awards night nga, muli silang nagkasama ng dating child star na si Jiro Manio na siya namang itinanghal na natatanging aktor ng bansa. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo sa susunod na linggo para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.